So, ayun, magandang magandang araw muli, mga kababayan. Muli na naman tayong bumalik sa araw na ito kay Ate Clarissa para
Kutilyo doon.
Dadalhin yung yero, kahoy at saka plywood.
Eh, paano ba, pare?
At saka yung mga pako, mga kababayan. So, siyempre, kung kayo po ay bago pa lang sa aking channel, please subscribe, like and share Buhay Relocation Site Vlog. At shout out din po sa United OFW Charity Group na kung saan sila po ang lagi naka-sponsor sa aking pagbablog sa araw-araw. So, yun, maraming salamat po, mga OFW.
Tara.
At mga kabayan, tara, samahan niyo ako para pag ihatid na natin kay Ate Clarissa ang ating pinamili na kahoy. Tara po.
Hindi ko patayin.
Tayo na.
Kaya baka tumama.
So yun, mga kababayan, nandito na tayo.
Baka kasi mano, may ano
At patulong lang tayo magbaba ng plywood.
Sige, ano pa sa dulo.
Ay, nabili natin ito ba ito?
Dito na lang. Ay, dito na lang kaya sa gilid.
So ayun, mga kababayan, ay sobrang init. Magpapatulong lang tayo.
Dito muna.
Ayan. Ate, dyan lang muna ilagay ano.
Apo.
At ipaano mo na naman sa asawa mo, sobrang ano, sobrang init. So, ayan.
Baka tumama sa tricycle.
Tulungan mo na ano, Det, Neng.
Ah.
Ito, ay,
Ay, sorry po.
So ayun, mga kababayan, ibababa lang muna natin yan. Pinamili natin at pinakikiusap ko kay ate na sana bukas. Absent lang muna, ate, bukas ang asawa mo, ano?
Apo.
Para mayari na yung bahay mo.
Ano? Kadikit.
Ipababa lang muna natin.
Bakla ka. Lakas pala eh.
Ang hirap naman. Yan, tumulong na yung ano. Ay, motor ay, yung motor. Baka matamaan. Misis ko naman ay binabaklas yung ano, tali sa plywood.
Sige pa, yan, dulo mo pa dun. Baka ano.
Bahala dyan.
Mamaya, ipasok niyo lang doon, ano.
Apo.
Tapos bukas, isang araw lang man niya gawin niyo siguro, ano.
Apo, kaya niya po.
Total, may bigas naman kayo.
Hindi kita tasamaan. Wag mo yung ulo mo.
<laughs>
Ah, ate.
Tulong na misis ko, mga kababayan.
O, ayusin mo, taas mo.
Ano yung ako na dyan eh.
Makapal pala ito. Sa nabili natin yung una ning. Oh. Saan kayo pwede sandal to? Doon lang din?
Dito na lang po.
Patagilid ano.
Yan na lang muna.
Saka kailangan maano yan.
Ipasok
Saka dapat kailangan mamaya na.
Neng ah, dali mo lang.
Ah.
Ah, eh, dalawa kami ng misis ko. Sige, una, tagilid mo. Ganun. Ah.
Ay, ito ba? Ito naman.
Ilampas mo lang sa motor.
Diyan na lang po dito.
Yan. Yan.
Okay. Sige. One, two, three. Pwede na yan dyan. Hindi man sumayad eh. Ayan mga kababayan. Yeah. Ito pa. Kapal, no? Mas makapal to yung nabili namin. Yan.
Tingnan natin.
Yero.
Itong yero na to, lima to.
Sinusundan nga kita eh.
Dito ang ano, vlog mo. Dito ka sa malamig din. Ang yero, saan te? Dito na lang sa baba.
Doon na lang po.
Okay. Okay lang maano dito sa may halaman dyan.
Opo, okay lang po.
Sobrang init. Mamaya, ulan to, ano?
Sigurado.
Oo, mali siya. Ano.
Kailangan mga kababayan, magawa na to bukas kasi tag-ulan na. Yan. Oo. Ito limang piraso.
Baba ko na dyan yan.
Eh, hawakan mo dito ka sa ano dulo. Delikado to. Kasi limang piraso to eh. Yeah.
Baba.
Tagilid mo.
Yan mo ta ate, lima to ate ah.
Okay na.
Yan. Ayan na mga kababayan. Naibaba na natin limang yero, limang plywood, saka 15 kukulamber. So ayan. So ayan mga kababayan, ng limang yero. Yan. Ibaba na natin. Hindi, dyan lang muna yan, Des. Ay, pako. Ibigay mo kay ate yung pako. So, ayan na ate. Kasi nakita natin doon, nakita ko kahapon, ang bahay mo ay kailangan limang yero, ano? Limang yero kailangan, saka limang plywood. So, ayun na rin ang kahoy. Papasok mo na lang mamaya sa asawa mo, ano?
Opo.
Tapos, eh, sobrang init, ano? So, ngayon, isang araw lang, ipapagawa mo lang sa kanya.
Apo.
No? Sana nga, eh, maano na, matapos na lahat yon. Ngayon, bukas, babalik na lang ulit ako para mag-update. Kung tingnan ko kung nagtatrabaho. Kailangan niya, abtinan niya talaga ng isang araw yun.
Apo.
Doon ka tayo sa malamig tayo. Doon tayo, para hindi ka nainitan. Ayan, dito, dito. Diyan, dito. So ngayon natin, ayun na, naibaba na natin ang kahoy. Naibaba ko na rin ang plywood at ang yero. So, sana mayayari na bukas yun. At ang kusina mo, doon mo na ilagay kasi napakalayo doon ang lutuan mo.
Opo.
Lalo na pagka umuulan, hindi ka na makakaluto dyan. So ayun mga kababayan, na ipaabot na natin kay ate ang lahat, ano, tapos ipapagawa na lang. So babalik na lang kami bukas para tingnan namin kung gagawin ni Kuya. Isang araw lang yun, te, sabi mo kay Kuya na absent lang muna.
Apo.
So ate ngayon, nandyan ang mga gamit. Ano pa ang masasabi mo sa ating mga kababayan?
Maraming maraming salamat po.
Ito, ang nagbigay niya ng kahoy ay si Ma'am British, Pinay sa London, Yero, saka yung sa Paco. Nagbigay po siyang pambili. Tapos, ang iba dyan, yung sa mga United OFW Charity Group din po yan na inabot, no? Bukas, babalik na lang ulit ako para i-update ko, titingnan ko kung ginagawa na. So, ayan. So, ayan mga kababayan, si ate, <clears throat> Naibigay na natin, naibaba na natin mga plywood at yero at yung kahoy. Sabi ko nga kay ate, sabi sa asawa niya bukas na wag na muna pumasok ate bukas ano.
Opo.
Total, may bigas naman kayo 5 kilo. Makiusap lang muna sa amo niya na umabsent na isang araw.
Opo.
Kasi kung hindi nyo gawin yan, at tuwing hapon umuulan, mababasa ang mababasa kayo dyan.
Opo.
Ano? So ayun mga kababayan, maraming maraming salamat po sa walang sawang pagtulong sa ating mga kababayan dito sa Pilipinas. Katulad po si Ate Clarissa at sa mga anak niya, sa asawa niya, ay sobra po ang aking pasasalamat dahil po ay nandiyan kayo lagi na handang tumutulong sa amin. Ikaw, ate, ano masabi mo?
Wala nang masabi. Salamat po sa mga lahat ng mga tumulong.
So ayun mga kababayan, hanggang dito lang muna tayo at i-update ko lang po sa inyo bukas. Babalik ako para makita natin kung paano gagawin ni Kuya yung bahay nila. Ayan lang. So maraming salamat po. Bye-bye.
Bye-bye. Salamat po lahat sa mga tumulong po.
Okay. Salamat. Thank you, thank you. Bye-bye.
Thank you.